So,
Hanggang ngayon, pinag-uusapan, kampo-kampo na ang nagbabardagulan ngayon.
ay, oo. Correct.
Diba? Medyo hindi kagandahan yung pagtanaw ng ating mga kababayan sa ginagawa niya kay John.
Oo.
Kasi hindi lang ngayon nangyari ito eh.
Yun na nga, may history.
Oo, ilang ulit na eh. Oo. Meron nga ako nabasa nakalagay, kung ako sa'yo dyan, makipaghiwalay ka na kesa naman sa hindi ka binibigyan ng kahihiyan. Di ba dapat si John ang artista eh. Dapat bigyan niya ng kahihiyan.
Oo, dapat
Mag-away na kayo, magbardagulan na kayo sa loob ng bahay niyo, kahit nga magkasakitan na kayo na hindi naman dapat talaga. Dapat.
Mm.
Pero kahit pa, kahit pa sa loob ng bahay niyo, huwag niyong ibabahagi ang problema niyo sa publiko dahil kayo magbubukas ng pintuan para sa mga bashing.
Oo.
Eto, lumabas yung kwento ayon sa isang source na twenty twenty-two, hindi na sila talaga magkasamang matulog.
Ma sa oo. Cor
Bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin nagulat sa nakalkal na kwento kina John Estrada at Priscilla Meirelles. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Ilang araw na nga ang lumipas ay mainit pa rin na pinag-uusapan ang mag-asawang John Estrada at Priscilla Meirelles. Ito'y matapos mag-trending ang kanilang sagutan sa social media. Sa latest vlog nga ng bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin ay binahagi nila ang iba't ibang komento ng netizens na tila bumuhos ang negatibong komento laban sa beauty queen na si Priscilla Meirelles.
Okay, at ano po ba ang simula ng ating programa? Of course, hindi po tayo lalayo. Kumbaga sa kanta, kung anong tono na binebenta at mabentang mabenta, nandun din tayo.
Oo.
John Estrada at Priscilla Meirelles, syempre.
Meirelles, oo.
Hanggang ngayon, pinag-uusapan, kampo-kampo na ang nagbabardagulan ngayon.
Ay, oo. Correct. Ang hindi lang talaga natin mapigil talaga ang nega nung kay Priscilla.
Diba? Oo.
Oo.
Medyo hindi kagandahan yung pagtanaw ng ating mga kababayan sa ginagawa niya kay John.
Oo.
Kasi hindi lang ngayon nangyari ito eh.
Yun na nga, may history.
Oo, ilang ulit na eh. Oo, meron na eh.
Oo.
Okay, kaya yung mga tao para bang nakikisimpatya kay John Estrada.
Oo.
Meron nga ako nabasa nakalagay, kung ako sa'yo John, makipaghiwalay ka na kesa naman sa hindi ka binibigyan ng kahihiyan.
Tignan mo yung mga
Ayun na.
Diba?
gano'n, mga gano'n, mga komento. Talagang ay kasi yung si 'to si Priscilla, sa kanya nagmumula ang ikaiingay ng relasyon nila.
Ah. Yung iskandalo kasi, yun ang hindi maiwasan.
Mm.
Dapat kasi within the ano lang talaga yon.
Oo.
Tama, oo.
Sa Apat na corners ng kanilang kwarto, ng kanilang bahay, dapat ganon.
Bahay, correct.
Hindi mo isa sa publiko kagad ang problema. Eh kaya lang naman kayo pinagpipistahan, inilabas mo eh. Ikaw ang nag, uh, ano kumbaga, nagsindi ng apoy.
Tama, oo.
At ang nakakaloka, hindi siya artista, alam niyang artista ang asawa niya, inilalagay niya sa kahihiyan yung asawa niya.
Oo. Oo. Yun mismo, di ba? Ang ganda-ganda niya. May titulo, may
Mm.
Ay, oo.
corona. Di ba?
Sobra.
Wala ka nang hahanapin pa. Pero sabi nga nila, di ba, hindi sapat ang kagandahan, di ba? Bakit kaya siya nai-insecure?
Yun na.
Sabihin na natin insecurity ito. Dahil bakit mo gagawin ito kung di ka nai-insecure?
Yun na.
Oo.
Di ba?
Siguro na alam naman natin, di ba, eh, wala namang perpektong tao.
Ah.
Nakatago sa maganda mong anyo ang merong isang hindi mo gusto na ikaw lang mismo sa sarili mo na ayoko nitong ganitong ginagawa ko, eh, pero hindi niya mapigilan.
Mm. Okay.
May gano'n, di ba?
Oo, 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 oo.
Oo.
Kasi sa isip niya, parang kinabog na siya ng iba. Di ba?
True.
Parang ganon.
Tama, oo.
True.
Di ba? Ikaw, ano sa palagay mo ang dahilan?
Sa tingin ko yung dahilan na ito kasi 'di ba meron meron isang mga babaeng kung minsan maganda siya 'di ba? Hindi mo inaasahan na 'pag magsama na kayong dalawa napaka-nagger niya, 'di ba?
Ay.
Nagger siya.
Oo, nagger siya 'di ba? 'Di ba yun ang ayaw na ayaw ng mga lalaki?
Hindi, ibig niyang sabihin, kung sa publiko nga ganito na, eh, paano pa sa loob ng bahay?
Ayun, oo.
Ayan.
Habang patuloy nga ang kanilang kwentuhan ay naibahagi ni Nanay Cristy Fermin ang nakatagong kwento ni Priscilla Meirelles na ikinagulat ng dalawang sidekick nito na sina Romel Chika at Wendell Alvarez.
Ay, may ikukwento ako.
Ay, ano nga yun, oh, sige ayan.
Okay, eto. Ah, taong twenty twelve ito, kapapanganak ni Priscilla.
Oo.
Mm.
So, parang ang isip ko na parang may postpartum dumadaan.
Oo, kasi usually gano'n naman ang
Mm.
Ah, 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 ganon.
nangyayari.
Ganito yan. Tinawagan niya ako. Siyempre, wala naman sa phone book ko ang kanyang numero. Sabi niya, may I please talk to Cristy Fermin?
Oy.
Sabi ko, speaking. Sabi ko naman na,
Ah!
<laughs> Talagang English din ano?
speaking. Oo. Ah, ikaw, ano ba isasagot mo? Pag ano, may I please talk to Wendell Alvarez?
Speaking.
Oo, di ba?
Ah, pareho din.
Oh.
Ganun yan. Sabi niya, okay, this is Priscilla Meirelles. Sabi niya, I got your number from John's phone.
Hmm.
Ganon.
Hmm.
So, ibig sabihin, walang ano, paalam kay John ang pagtawag niya sa akin.
Mm.
Sabi niya, I got to read one of your columns. Sabi niya ganon. And uh, yun nga raw sa blind item ko, ang sabi niya, nagtatagalog naman siya eh.
Mm.
Mm.
Yung blind item, is it John? Sabi niya ganon.
Ay.
Ang alin, which one? Di ba sabi mo sa column mo sa blind item, may isang aktor saka isang actress nag-check-in sa isang hotel.
<chuckles> Mm.
Magkarelasyon, parang ganon.
Mm.
Sabi ko, did I mention the name of John? No, of course not. It's a blind item. And so, why should I tell you it's John? Eh, it's a blind item.
Oo.
Sabi ko ganon. Tapos sabi niya, ah, no. Sabi niya ganon. Sabi ko, what, what made you think that it was John?
Mm.
Sabi niya, Basta, gumaganon siya.
Oo. Ay.
Sabi ko, don't worry, you can sleep well. The moment he does it, I will tell you.
Oh.
Ayun na.
O, tumigil na siya. Tumigil na siya.
Pero meron ka na kaagad iniisip na, ay
Hindi, at saka nahalayan ako.
Oo.
Mm.
Nahalayan ako na hindi naman tayo magkakilala ng personal. Si John naman ang kaibigan namin nila Ogie, di
Oo,
Mm.
ba?
tama.
Tapos tatawagan mo ko just to ask me kung si John ba yung nasa blind item. Eh paano kung si John nga yun?
Hmm.
O, di ba?
Oo.
Oo, ano ugali pala talaga siya mahilig mangkumpronta na tao 'no?
Oo, oo. Insecure ang tawag ko sa ganun, insecure.
Oo.
Kasi ba't mo iisipin na kulang ka kung sobra ka pa nga sa sapat, kung katangian ang pag-uusapan? Di
Yun ang
Tama,
ba?
pangit.
oo.
Nagiging negatibo siya sa mga ginagawa niya na hindi niya alam nasisira yung asawa niya.
Oo. Di ba dapat si John ang artista eh? Dapat bigyan niya ng kahihiyan.
Oo, dapat
Mag-away na kayo, magbardagulan na kayo sa loob ng bahay niyo, kahit nga magkasakitan na kayo na hindi naman dapat talaga. Dapat.
Mm.
Oh.
Pero kahit pa, kahit pa sa loob ng bahay nyo, huwag niyong ibabahagi ang problema nyo sa publiko dahil kayo magbubukas ng pintuan para sa mga bashing at komento.
Tama, oo.
Yes. At saka yung kwento, 'di ba may kwento ka nga yung nagtitiis ka nga kasi artista asawa mo.
Diba?
Kahit anong hirap mo, tinitiis mo kasi ayaw mong pumangit ang imahe ng asawa mong
Oo.
Oo.
artista.
Oo. Di,
Tama, oo.
Dapat gano'n.
ang dami-dami nga, si Pokwang nga eh.
Oh.
Iningatan ang pangalan ni Lee O'Brien ng mahabang panahon.
Yun, totoo.
Mm.
Samantalang ang dami na pala niyang karanasang pinagdaanan.
Oo.
Iningatan niya, hindi pa sikat yun ha.
Mhm.
O eh si John Estrada sikat. Diba?
Yes.
Tama, oh.
Sa patuloy nga ng kwento na ibinahagi ng veteranang kolumnista na si Nanay Cristy, na ayon na rin sa mga nabasa nilang komento mula netizens, ay ang beauty queen di umano na si Priscilla Meirelles ang nagbigay ng dahilan kung bakit pumangit ang imahe ng kanyang mister na si John Estrada.
Oh.
'Di ba mayroon ngang kasabihan na artista man o hindi, 'di ba meron mang sinasabi na kung ano man yung problema sa loob ng bahay mo, iiwan mo, huwag mo dalhin sa labas.
Yun mismo. Oo, oo.
Mm. Kasi 'pag dinala mo yun sa labas, magkaroon ng oo.
Ano mang nangyayari sa loob ng bahay, iwanan mo dun yan.
Hmm.
Diba?
Oo.
Wag, at saka dapat hindi ka bahagi ang publiko.
Eh, nagla-live pa siya, 'di ba?
Tama.
Oo,
Yun ang
Ayun na.
nagla-live pa.
nakakaloka, sumasagot sa mga tanong ng mga ano.
Oo. Mm-mm. At saka talaga nga naghahamon. Naghahamon.
Yes.
Alam mo, kapag sunod-sunod ang narinig ni John Estrada na komento na, okay na yan. Kung gusto niyang magkaroon ng diborsyo, pumayag ka na. Kung gusto niya na hiwalayan, pumayag ka na. Kesa naman ganyan, pinapahiya ka sa publiko, hindi ka binibigyan ng kahihiyan.
Yun.
Tama, oo.
Alam mo, mape-persuade si John. Pagka ganun, pag marami nang nagpayo sa kanya, na hindi na tama ito.
Oo. At saka si John pa naman matahimik na tao yun.
Mm-hmm.
Hindi masyadong ma mabunganga yun na kung 'di ba hindi nga natin alam kung anong mga nangyayari sa oo.
Mm-hmm. Maloko lang yon, mabiro, komedyante, di ba?
Mm.
Dramatic actor. Pero pagdating sa ganitong problema, hindi mo siya maaasahan na makikipagbardagulan.
Ay wala, oo.
Oo, at saka yan 'no, nakita mo nagsalita agad siya.
Oo.
Hmm.
Para gamutin.
Oo, at saka mahirap pa yung para kay John kung meron siyang tinatago tapos sasabihin niyang wala.
Oo.
Kaya wala talaga, kaya siya nagsalita.
At saka sabi mo, sumasagot sa mga tanong.
Oo.
Eh si John nga, sinagot niya ng diretso eh. Na sinabi kasi ni John, parang uh, may mutual Understanding na maghiwalay muna sila.
Mm. Oo.
Kaya nga nasa Brazil silang mag-ina.
Oo.
Oo.
Sabi niya, nakakaloka daw, hindi raw totoo yun.
Eh, sumagot ulit si Priscilla. <laughs>
When, when I left the Philippines, we're married. Until now that we're here in Brazil, we're still married. Oh, saan ka nakakita ng ganon?
Ay.
Talagang pinapabulaanan niya ang bawat litanya ni John.
Mm. Eh, samantalang may lumalabas nga na dalawang taon, noong twenty twenty-two pa daw yun na hindi na sila magkasama.
Oo, meron oo.
At dahil nga sa mga nangyari ay naibahagi nila Nanay Cristy ang isa pang nakatagong balita na di umano ay taong twenty twenty-two pa hindi nagkamabutihan ang mag-asawang John Estrada at Priscilla Meirelles na ikinagulat nga ni na Romel Chika at Wendell Alvarez ang nasabing balita. Para sa buong kwento, narito ang video.
Sa oo.
Kwarto, di ba na?
Eto, lumabas yung kwento ayon sa isang source na twenty twenty-two, hindi na sila talaga magkasamang matulog.
Mag- oo, correct.
At dahil nga sa mga nangyari ay naibahagi nila Nanay Cristy
Eh, ayaw lang magpabanggit yung source ng pangalan.
Oo.
ang isa pang At dahil nga sa mga
Talaga raw na gano'n na ang estado.
Oo.
So, kung totoo yun, twenty twenty-two, eh twenty twenty-four na.
nangyari ay naibahagi nila Nanay Cristy ang isa pang nakatagong balita na di
Two years, oh.
Sila pala yung
umano ay taong
Ay oo,
nabablind item na mag-asawa
twenty twenty-two pa ay hindi na
sira
Oo.
na hindi na
nagkamabutihan
yan, oo.
Oo.
nagtatabi sa isang kama.
ay hindi na nagkamabutihan ang mag-asawang John Estrada at Priscilla Meirelles
Diba? Pero tahi-tikom pa rin si John.
Oo, wala
na
Oo, hindi
wala kaming marinig.
ikinagulat nga ni Romel Chika at Wendell Alvarez
siya magda-out kundi lang to si Priscilla nagsalita, nagsimula.
Siya nagsimula at
na
Oo.
nagdamay pa ng isang babae na siyempre binabash ngayon, di ba?
ikinagulat nga ni Romel Chika at Wendell Alvarez ang nasabing balita. Para sa buong
Oo.
Oo.
kwento, narito ang video.
Dapat yun hindi mo na idinadamay pa. At saka, anong iisipin ng tao? Ayan ka na naman.
Mm.
Kasi, di ba, pang ilan na ba ito?
Mm.
Oh.
Kawawa naman yung babae na hindi nadadamay niya, 'di ba?
Yun na nga, oo. Yung una, hinamon siya eh.
Ay.
Oh, ay, hindi siya, ino- oo.
Oo, napahiya siya doon, di ba? Don't tell me that. Tell your husband not to come over.
Yun. Oh, ano masasagot niya doon?
Oh, edi, naloka-loka siya, di ba?
Tama.
Pictorial na lang sila na okay na sila, di ba?
Oh, tapos, oo, naging okay.
Yun na yun, mm.
Tapos ito naman siguro, ano naman ang ending nito?
Totoo yan. Ay, siguro baka magkakabalikan. Sana nga magkabalikan.
Mm-mm.
Eh, paano kung mauwi na ito talaga sa hiwalayan?
Ay, oh, yun na, oo.
Ay, nako,
Ah, di ba?
Oh, 'di ba may mga words pa nga doon na ano, divorce, 'di ba,
nakakalo.
Oo.
meron pa.
Hindi, nakipag-usap na siya sa kanyang abogado by this time.
Oo.
Oh, bakit ka makikipag-usap sa abogado, di ba?
Mm.
Magpapagawa ka ng bahay, di ba?
Ay. <laughs>
Oh, ba't ka nakipag-usap sa abogado? Ano, magpapasukat ka ng gown?
Ayun.
Di ganun lang yon.
Ay, ayun na. Hmm.
So kapag sinabi mo na makikipagkita ka sa abogado, legal.
Li oo, tama.
Di ba?
Legal matters. Oo.
Mm-mm, ganun yon.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!